Hi guys! Good morning morning! And for today's videos, bali continuation nga pala to sa last episode ng aking vlog. After nga nagganap namin sa BYD Happy Treats, eh dumiretso nga kami dito sa may Ayala Malls. For the lakad nga ang mga person kasi malapit lang naman at exercise na din. So okay din naman maglakad dito dahil malawak ang daan at hindi naman ganun karaming tao. So dahil for the gala ang mga person, so ayan, magtiis tayo sa paglalakad. Pagkarating nga namin dito sa Ayala Malls and for the CR na muna ang hanap namin para mag-change outfit yung mga bata at naiinitan na sa kanilang mga suot. At kapag nasa CR nga, hindi mawawala ang selfie-selfie sa mirror. At ito, paglabas nga namin, nakita namin si Baby Enzo, knockdown na. Ala, paano na yan maglalaro sa time zone? At dahil busog pa nga yung mga bata, naglaro na muna sila dito ng mga ilang oras. At ito na nga yung card na gagamitin namin para tap-tap lang para makapaglaro na rin yung mga bata. At baka magtaka kayo kung bakit puro gala ang ina-upload ko sa aking page. Kung hindi nyo lang alam, ang dami ko na nga videos dito, hindi ko lang ma-edit dahil ang dami ko ring trabaho. At madalas ko nga pinaprioritize ang videos ng mga bata dahil na-excite nga sila kapag pinapanood nila. At dito nga sa nilalaro nila, ito, naging customer nga kami ni Mama Juby. At kapag nga naglalaro yung mga bata sa ganito, hindi lang sila mismo ang naglalaro, kundi tayo ring mga mommy at daddy. At para makita rin nila na full support tayong mga mommies, hindi lang natin silang iniiwan dito, kundi nakikipaglaro rin tayo sa kanila. Tayo nga mga mommy, ang dami natin pagod sa mga buhay dahil tayo naghanap buhay, naglilinis ng bahay at nag-aasikaso sa kanila. Pero yung time natin, dapat minamanage natin. Kapag kailangan nila makipaglaro tayo sa kanila, makipaglaro tayo. Kailangan nila nakausap, kausapin natin. Bigyan natin ng oras yung mga bata habang lumalaki dahil hindi natin alam na tayo tumatanda na at sila'y tumatanda na rin. Ito naman yung time na hindi ko pinagsisisihan sa buhay ko, yung maging full-time mom nila ako at the same time nakakapagtrabaho din.
Go, girls! Wala may ticket. Wala ka? Ikaw pa naman first. Wow! Go, guys! Oh, uy, wag naman mo kuya. Sige. Push! Push! Ano ba yan? May panic ano?
At after nga nila maglaro, dito na kami tumambay sa may videoke. At dito na nga namin inubos lahat ng points na natira sa aming card. At hanggang ngayon ito, tulog pa nga ang aming baby Enzo. Pero sabi ko nga gisingin na ng mga bata at kahit papaano makapaglaro naman.
Gumising ka na!
Uy!
At ayan, gising na nga ang aming baby Enzo at hindi niya nga mawari kung nasaan siya dahil itong videoke mukhang videoke bar na. Putyog kasi ang dancer, Charis. Eh ayan mga mare, ito nga dahilan kaya ako namomotivate na talaga mag-diet ngayon at mag-exercise. Ayoko na talagang gantong feeling na pinagkakamalang laging buntis. Bumirit na nga rin ang dada dito at tingnan niyo naman may dalawang dancer pa.
Yay! Galing! Galing ni Tita!
At ayan, pati ang Mama Juby, napabirit ko na nga rin. Napakaganda ng boses. Pati ang Baby Enzo, gusto rin bumirit. Natapos na nga kami at pinunta na namin itong tita nila. Nakita nga namin siya dito yung nagsimula kami at nung natapos na kami, nandyan pa rin siya sa space na yan. Grabe, at inisa-isa niya nga dito yung mga sales na damit kasi sobrang laki ng minura. At binilhan niya na nga dito ang kanyang mga pamangkin ng Christmas gift. Grabe nga dito, talagang big sale yung mga damit at ang gaganda pa ng quality. At kung mapapadaan ka nga lang talaga dito, tsatsagain mo talaga maghanap dahil ang daming murang nakatago. At ito nga sinasakyan ni Baby Enzo is from Mother Care nga din. Sobrang ganda nga at gustong gusto niya. Ayaw niya na nga ipahiram sa bata. Nakakaawa talaga. Pero umalis din naman agad sila yung nabitawan na nga ni Baby Enzo. Ito nga ang aming Baby Enzo the Explorer kasi kahit ano talaga ginagalaw niya. At dito nga sa tabi merong roller station. Gustong gusto nga ni Sewing itry pero kailangan may kasamang adult. Wala namang marunong sa amin. At sabi ko nga sa kanya, nak, next time na at ikain na lang namin dito sa Jollibee dahil dinner na nga rin.
So pumayag
Naman siya, kaya next time talaga gusto kong bumawi sa kanya at kahit papano maturuan ko rin siya at matuto rin talaga ako. At ito nga, ang dami na nga gutom ni Baby Enzo dito, kaya after namin kumain, umuwi na rin kami. Eh for the pahinga na nga itong person, pero si Enzo mukhang hindi pa rin napapagod. Tingnan mo naman ginawa sa akin, ginawa kong kutsyon dito na pinagtalon-talunan. Hindi nga lang isa, dinalawa pa at tinatlo pa. Grabe ka talaga sa akin, Baby Enzo. Kaya sabi ko sa kanya, tara dito at panggigigilan kita bago ka pumasok sa loob. At ayun nga, napakabilis, tinakasan ako talaga nga naman. Tumakbo agad doon sa kwarto nila. Pagkakinabukasan nga, ito rest day nga namin sa paggala at ito magluluto nga kami ng masarap na sinigang ni Dada. Ito nga yung request nila sa tita nila, kaya for the go. Maaga nga na malengke dito ang tita nila. Gustong gusto niya kasi siya na mamalengke dahil gusto niya yung mga fresh na tinitinda sa palengke. At kapag andito nga kami, talagang hindi kami ginugutom, laging busog. Uupo ka pa lang, kakain ka na ulit.
Kuwang
Kuha niya talaga yung ugali ni Mama Didit dito na talagang hindi ka gugutumin kapag nasa bahay ka nila. At ito nga ang mga bata, pinaglalantakan na rin nila yung mga nakuha nilang candy.
Sa BYD at grabe, sobrang dami talaga nito, mga mami. At ito, naglaro pa nga sila ng Jack and Poy na kung sino matalo siya magbibigay ng candy. Tapos si Zoe, dinadaya pa nila, lalo na ng kuya niya dahil laging nakagunting. Kaya pala ang kuya tawa ng tawa dahil si Zoe naubos niya na yung candy niya. Pero si Zoe wala lang sa kanya, hindi man lang umiyak, kaya napaka-sport girl. At ito, kumain na nga kami dito ng lunch at gustong gusto ni Baby Enzo ang luto ng dadad niya.
Ah, yummy.
At ito nga, after namin kumain, mga bandang hapon, nagsumba-sumba at nagsayaw-sayaw na nga itong dalawang bata namin. So yun, nagpaplano na nga kami sa susunod na gala namin para bukas. Kaya yun lang muna for today's video. Thank you for watching. To God be all the glory. Bye!